Hello mga idol, magandang araw. Welcome back to my channel.
Hello guys.
Hello guys.
Mo ang babuyan guys.
Mga ni babuyan ni Boss Robot, mga idol.
Ako na yung unay og hinlo guys kay
Ayan yung ating babuyan mga idol. Update sa babuyan ni Boss Robot. Naghinlo ng tae si Boss Robot. Mga pila na ning kilo ni mo, Boss Robot?
Mga sugatos sa
Ito. So, kay mga ilang buwan ito inalagaan mo, Boss Robot?
Igo pod.
Ha? Mga di, mga ilang buwan? Igo-igo pod. Mga pila ka buwan?
Ah, lima.
Lima, apat.
Ah, upat.
Mga apat, mga tatlo.
Oh.
Oh, magkano yung bili mo dito, Boss Robot, sa biik pa, biik? Baktin, baktin.
Ah, baktin.
Ah, baktin pa lang, biik.
Mga
2.5, 3,000. Magkano yung presyo dito ngayon, Boss Robot?
2.5.
2.5. Ayan mga idol. 2.5 yung bili niya mga idol. So, pinakain niya ito ng... Kasi pinakaon ni mo ni Boss Robot?
No.
Laog ng finisher?
Oh.
Laogan na nimo pa?
Pa.
Opa, ayan mga idol, hinugasan mo na ni Boss Robot itong mga baboy niya mga idol para ready na para pakain. Ligo ah, Boss Robot.
Kaya
Ah.
Wala ah, ganun ko.
So, dito siya kumukuha ng tubig mga idol. Yan, meron ding mga biik dito mga idol. Pwede magkaigit, Boss Robot? Nabasa ng tae, Boss Robot? Wala. So, mga ilang kilo ito estimate, Boss Robot?
Taho na.
Mga 30 kilos. Mga litsonin ito, Boss Robot, no? Di pa, kuwang pa. Pwede, pwede na. Mga nasa 20 to 30 kilos daw ito mga idol. So dito sa kabila naman ay meron ding iba dito. Ito, Boss Robot, mga ilang kilo ito, Boss Robot?
Ibinta sa sabi.
<laughs> Naminta. Hindi, mga nasa ano ito, mga 60. Yan yan mga idol, 50 to 60. Meron ding ihi dito mga idol, oh. Hindi siguro ito gumanang kumain. Ayan yung ating mga baboy dito, 2, 4, 5. So mga ano ito mga idol, mga nasa 20 plus itong ating biik. Mga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18. 18 ka mga baboy mga idol. So dito yung mga malalaki. Ano nang pinakain mo dito, Boss Robot? Sa iyong ganitong mga malalaki ng Boss Robot? Finisher. So ilang ano, ilang kilo ang pinapakain mo kada pakain mga idol, Boss Robot?
Sa ning mga malalaki na. Unsa kadaghan?
Isa ka nga eh.
Ha? Igo-igo?
Duha ka nga eh.
Mga pila?
Duha ka nga eh.
Duha ka galon?
Oo, kani.
Ganyan. So sa isang kainan lang yan, Boss Robot. So siya yung ano dito, nag caretaker. Pwede na niliguan nga biik pa man, Boss Robot. Oh, ito mga idol. Mananig purga, Boss Robot. Pinurga na ba ito, Boss Robot?
Wala.
Na. Oh.
Okay.
Yan. Malinis na yung adbaboy ni Boss Robot. At kuha na siya ng pagkain dito. Para kainin. Ha, mo daspanan man mo.
Di, nag-respond ko sa laog. Wow, da.
Anja.
Ang nga to. Puta ka kuan.
Magkuha kag laog. Yan, kuha na si Boss Robot ng laog. Mga idol. Dara mga idol, mo ni laog ni Boss Robot. Ano to? Oh, yun mga idol. Same same guys. So, ilang takos, Boss Robot, ang iyong pakain, Boss Robot?
Kanang dire tatlo.
Tatlo, yung mga malaki na.
Oo.
La. Unsay gamit na tong laog, Boss Robot? Kita natin. Bimig, Allah, premium finisher.
Oo.
Matataba yung mga baboy katulad ni Boss Robot. Mga ilang ganito, Boss Robot, ang ipakain mo sa Tatlo, tatlo?
Tatlo.
Mga ilang kilo kaya ito mapasok dito, Boss Robot?
Abot sa po. Aw.
<laughs> Po.
Unom.
Nagana pod.
Okay.
<laughs> Mga idol, mga dalawa siguro ito, 3 kilo sa isang ganito, mga idol. Dalawa, dalawa. Isa, apa, mga pila ka niya? Ako na. Duha ni. Ayan mga idol, si Boss Robot.
Igo pod.
<laughs> Igo-igo. <laughs> Ayan, sundan natin mga idol kung kakain ba yung kanyang mga baboy. Ayan, time check mga idol is 6:30 in the morning. Ayan, pakakain na ni Boss Robot yung baboy niya. Ayan mga idol. Ikatag, Boss Robot, dali ba? Dugang eh.
Ay, sa kilo.
Ha? Ah, so kinagaunti lang niya nakain na mga idol. Kasi baka ma-overfeeding ito mga idol. Ayan mga idol. Oh, meron pang nakahiga mga idol na kumakain ng mga idol oh. So dito, kano sa
Doon.
Oo.
Sayang ba?
Tapos dito ring isa. Dugay gamay na bot, mga tunga bot.
Ayan, dito rin. Kumain din yung iba dito mga idol. Ayan, malakas na kumain. So mga expected nito mga idol is mga October next month ay i-harvest ito mga idol. Kasi malalaki na, matatakaw na ito sa feeds at malaki na rin yung nagasto natin dito. So itong pag-alaga ng baboy mga idol is maganda naman kung meron kayong puhunan. Kasi mahal itong feeds ngayon mga idol. Tsaka yung baboy din dito sa amin ay hindi ganong marami overstock ba? Hindi ganong mabili. Kasi marami yung mga baboy natin. Ayan mga idol. So ayan mga idol, magunsa man ka ng atong kuan.
Hindi po sa pagmabusyo.
Ayan. Itong ating mga baboy mga idol. So ito mga idol, nasa mga 80 to 90 kilos daw ito mga idol. So yung live weight namin dito mga idol, yung mga pang-ihawin ay nasa mga 90 pesos per kilo. So ayun mga idol. So ayan mga idol, yung mga baboy. So ito mga idol is nasa mga 60 to 70 kilograms ang average ito. 80 ba? Yung mga malaki mga idol. So tingnan niyo mga idol, malakas ang takaw kumain ng ating mga alaga ngayon mga idol. So tapos na namin ito ininjika ng vitamins. So ang ginamit naming vitamins ito mga idol is yung ano bang tawag doon? Yung Belamyl. So napakagandang vitamins yun sa ating mga baboy. Yan mga idol. Saka ito rin mga idol. Ito din mga baboy namin ngayon, mga maliliit. Yan, tapos na itong pinakain kaya hindi na pinakain ni Boss Robot kasi kapag ay nasobrahan ito ng pagkain mga idol is mag-igit. Magtai-tai sila mga idol. Masama yun sa ating mga baboy kasi kapag ay basa yung tae nila ay may puruhan na mamatay ito mga idol. So kapag dito pa lang mga idol is biik pa lang, ay control lang yung pagkain. So sundin lang natin yung recommended na pagkain nila. Kasi para maagapan din yung kanilang mortality na hindi sila matay. Yan mga idol, yung ating mga biik.
Diki, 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 diki. Yan, gaganda natin mga biik. So, bili pala namin dyan mga idol. So, kasagaran diyan mga idol is mga himutakal. Hindi yan mga magkakapatid kasi tingnan nyo mga idol, merong mga malalaki, merong mga maliliit. So, nabili namin yan dito. Yung presyo ng biik sa amin is nasa 2,500. Range to 3,000 yung ating mga biik. So, pinakain namin mga almost 1 month na siguro ito. Ganyan na sila kalaki. Pero starter pa lang ito mga idol. Kaya ito mga idol, finisher na. Itong mga malalaki. Tapos ito mga idol, hinalo namin grower 1 tsaka grower 2. Yung hinalo namin dito. So, maganda naman yung kanilang, tingnan nyo yung pangatawan nila mga idol. Hindi naman sila nababansot. Ayan na. Ayan, napakaganda yung katawan nila. So, pagkikilanlan mga idol, kung need ng purga yung ating mga baboy is yung mga balahibo nila is matataas yung balahibo nila. O, ayan. So, hindi naman gano'n sila kataas yung balahibo nila. So, hindi ito kailangan ng purga. So, need pa rin ng purga ang mga baboy mga idol, katulad din ng mga baka. Kasi kapag ay hindi sila napurga is matamlay silang kumain. Sayang lang yung feeds na ating bibigay sa kanila. So, invest tayo diyan sa mga vitaminas, mga purga, yan, ivermectin. Mas maganda yung inject talaga mga idol kasi yung inject is madaling umepekto. So, yan yung kagandahan yan mga idol. Hindi sila matamlay kumain. Yan, malakas lang kumain. So, pinapakain namin itong ating mga baboy is 3 times a day. So, hinaluan lang namin ito ng mga tira-tirang kanin para hindi rin mabigatan kami sa mahalan sa feeds. So, pwede yun mga salin sa baboy. Pwede yun ipakain. Yan yung ating mga alaga. Fresh na fresh, bagong ligo mga idol. Ubusin lang yan mga idol. So itong mga malaki na mga idol is hindi na tayo worried na magka ano siya, basa ng tae kasi malaki na yung kanilang sikmura. Hindi na mabasa yung kanilang tae mga idol. Ayan. Oh. So ayan mga idol, yan yung ating vlog ngayon. Hello guys. Managlaw ka po sa robot. La, grabe sa ano, mamoy. Dali ka man na naluto ay mo pa man ang gilawgan.
Yun ni mao.
Sudan niya mga idol. Mo ni Mamoy ang iyang gilawgan. Luto na matik ditso.
Giihaw naman.
Giihaw na ni Boss Robot. Yan mga idol. Ngaon ta mga idol.
Kwate.
Sikwate. Pari sa kape. Ayan, ngape muna kami mga idol. Sikwate. Pangpataas ubutin. Tura, tura. Malamig naman, Gerge.
Madala pa eh. Madala pa eh.
Igo-igo pa. Mga idol.
Wala eh.
Kain tayo. Sa ni mo?
Baboy.
Aboy. May sudan sa mong caretaker mga idol. Boss Robot. Kain muna kami mga idol. So yan.
Pila sila inday ba? Pila sila inday.
So yan mga idol, that's it for todays vlog. So I hope na meron kayong mga tutunan sa aking vlog. Ayan si Boss Inday. Inday. Ayun yung ating pinakamagaling na kusinira. Vlogger din. Subscribe sa kanya, Inday Crunueva. Yun. Jubilee Inday. Oh, salamat. Oh. Yun.
Hi.
Hi.
Hoy.
Oh, yun mga idol. Mahota mga idol.
It.
Si Madam Ars ug si Boss Kiking. Ah.
Uy.
Oh, Tem.
Joy.
Ito. Hello. Bye. Mune kuan. Si Madam MM sa Tagbilaran. Okay, bye-bye.
Hoy.